Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer. Shout out sa inyong lahat. Magandang gabi. Meron akong nahunt ngayon mga kaibigan, oh. Frosted to eh. Ayan, oh. Hindi siya masyadong makita. Pati yung likod. Frosted to yan, umiikot to. Pero dito sa harap, hindi siya masyadong makita ang umiikot to. Oh, frosted yan mga kaibigan, oh. Tsaka itong isa, lagpas manggas. Tsaka ito nga pala mga kaibigan, pag-usapan natin tong 5 peso na to. Uncirculated 5 peso 2005. Oh, di ba? So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng video. Pa-select, pa-like na rin, at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. So mga kaibigan, pag-usapan natin yung 5 piso 2005. Update muna natin yung kanyang pictures. Issuer Philippines Republic. Type standard circulation coins. Years 1995 to 2017. Value 5 peso. Currency peso. Composition nickel brass. Weight 7.7 grams. Diameter 27 mm. Thickness 1.87 mm. Shape round. Technique mild. Orientation middle alignment. Middle alignment to mga kaibigan. Pantay ano. Timbangin natin siya. 7.7 grams daw siya. Ayan mga kaibigan, 0-0. Oh, eksakto. Ibig sabihin uncirculated talaga siya mga kaibigan. Ulit. Uncirculated siya. Wala siyang bawas. Wala talagang bawas mga kaibigan. Oh, kasi oh, tingnan niyo mga scallop niya, oh. Kompleto. Pati ang ano, oh, pati ang likod.
Para siyang frosted, mga kaibigan. Punta na tayo sa obverse, head of Emilio Aguinaldo facing right, value, date within scallop border. Nakatingin daw sa kanan. 5 peso, Republika ng Pilipinas, year. Reverse, Central Bank seal within circle and gear design within scallop border. Edge niya is smooth. Smooth yung edge. Ito yung reverse. Ayan o. Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan yung cogwheel. Bago tayo pumunta sa presyo niya, mga kaibigan. May mga nagpo-post nito, mga kaibigan, eh. May nagsasabing 100,000, may nagsasabing 1 million, 60,000, 70, 50. Ang pinakamaliit, mga kaibigan, 1,000. Pero alamin natin ang tunay na presyo talaga ng 2005, mga kaibigan. Ang 2005 ay ang halaga ng 2005 ay good 570, very good 760, fine 950, very fine 14 pesos, extra fine 32, almost uncirculated 32, uncirculated 44. Ayan, mga kaibigan, oh. Oh, yan ang tunay na halaga ng 2005. Uncirculated, 44 pesos. Galing sa Numista yan, mga kaibigan. So, mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng video. Pa-like na rin, at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.